Ayan, ito, yung hyacinth pa rin yan, hyacinth pa rin yan doon. Pati ito, ang mga na-relocate dito ay mga taga Navotas. So, papunta doon, lusot yan papunta ng Halang. No? Sa Halang kayo papasok dito sa loob. Papasok. May tulay yan dyan, nadadaanan, papasok na rito sa loob dito sa ano. Tapos pagpasok nyo, ay, punta na nga natin para <laughs> magkaroon kayo ng idea. Yeah. So ayan, sama lang kayo ha. Sama lang kayo sa pag-tour natin. Basta ito nakikita nyo to. Halos puno na rin to dito. Mga taga Navotas yung mga na-relocate dyan. So ito yung tulay. Pagka dumaan ka dito, lulusot to papunta dun sa barangay ng Halang. Ayan, dadalhin ko na rin kayo dun para magkaroon kayo ng idea. So ito yung tulay na to. Medyo may pagkamatarik lang dito yung kalsada na to. So kikita nyo to, ang daan na to, napakaganda, nalililiman ng ano. Itong kalsada na to, diretso na to papunta dun sa barangay ng Halang. Okay, kaso makitid nga lang yung kalsada dito, kaya minsan pagka ganun, pipinis ka na. Eh, dumadami na yung tao, siyempre dumadami na rin ang sasakyan. At dito yung pinaka-transportation mo dito, walang jeep. So tricycle. Kaya pagka nandito ka na, nandito na kayo, eh, mas mainam na magkakaroon kayo ng motor para pang transportation nyo pagpunta sa palengke, kung saan man, palabas dito sa subdivision, dito sa pabahay. At yan, medyo may kataasan yung humps.
So medyo sira-sira na nga lang yung kalsada rito. Eh, yun yung problema. Nagiging, tawag dito, busy na rin kasi itong kalsada na to. Ibig sabihin, lagi nang nadadaanan kasi sa dami na ng residente. Ayun, ang nangyayari. Dahil nga may kalumaan na rin yung kalsada, eh, nagiging bako-bako na siya. Aray ko. Tumamang ano. So ayan, ito na yung highway ng Halang, ng barangay ng Halang.
Ay.
Okay, so ito na yung barangay ng itong highway na to ng Halang. So pagka galing kayo sa loob, kakaliwa kayo papunta doon, papunta na yan ng main road ng Naic. So ang tawag naman doon sa dulo niyan ay San Roque. So may crossing doon, no? Papunta ng bayan, papunta ng Maragondon, and then papunta ng sa kanan ay papunta naman na ng Manila. So pagka dito naman kayo lumusot, papunta dito, diretso rito, lusot yan ng Indang, Trece, papunta ng Tagaytay. So all the way na, papuntang Laguna, Batangas, at papunta na ng probinsya ng Bicol, Samar. Lusot-lusutan na yan dyan. Okay? So ayan, oh, kikita nyo, dami na sasakyan, oh. Hapon na kasi. Kaya napaka-busy dahil dito rin sa lugar na to, sa bandang unahan doon, marami rin mga pabahay pa. Mga pabahay doon sa unahan. Papunta doon. Maraming mga pabahay din doon.